Walang sasakyan masyado ngayon, di maingay na.
Malapit na pasukan ah.
Ay, oo nga pala, no.
Nakabili ka na ba ng mga gamit mo?
Ay, si Papa nga, kanina binili ako ng sapatos. Pares kaliwa. Tas yung sintas, wire.
<laughs>
Oo.
Tama nga, bumili ng polo eh. Walang botones eh.
Yung mga binibili sa atin ngayon, mga local.
Bumili rin si mama ng sapatos. Nakanganga na. Di pa nakakapasok.
Yung ano ko, yung polo ko, sabi puti. Binili sa akin brown.
<laughs> Sabi talaga yan, no?
Tapos yung sapatos ko, yung pares kaliwa, may takong pa. <laughs> Talagang sabi ko kay mama, ayusin yung pagbili eh. Kanina kasi yung binibili sa atin. Gusto ko yung... Uy, si ano yan ah. Si Brad yun ah.
Si Brad yun ah.
Oh, ang ginagawa nandun? Ba't natakbo yun? Pagod na pagod pa.
Baka hinahabol.
Baka nga. Oh, Brad, ba't ka natakbo?
Uy, diyan pala kayo, tropa. Hinahabol kasi ako eh.
Anong habol sa'yo, Brad? Wala naman ah.
Basta hinahabol ako eh. Anak, tete. Oh, eh, kung paano? Diyan na kayo.
Nangyari kay Brad? Tawagin mo nga.
Tawagin mo.
Brad, halika muna saglit. May tatanong ako.
Bakit? Ba't ito tinatawag?
Brad, ano ba talaga umabol sa'yo? Wala namang dumadaan dito ah.
Oo nga, Brad. Sino ba yon?
Ano ba talaga? Umabol sa'yo, Brad?
Hindi, basta may, hinahabol ako, basta meron.
Sino?
Anong umabol sa'yo, Brad?
Eh, baka, kasi, basta, gusto niyo malaman kung sino humahabol.
Wala namang mapaparaan dito. Opo, Brad. Sino ba po talaga?
Walang yan. Hinahabol ako ng sarili ko eh. Ayan oh.
Oh, si Brad, anong nangyari dun?
Anong nangyari kay Brad? Baka nasiraan na ng bait.
Nalumuwag na ang tornilyo sa ulo.
Ah,
Oh, nakakatakot. Ano, alis ba tayo dito? Baka tayo habulin nun.
kaya nga eh.
Anong nangyayari kay Brad? Nababaliw na siya. Naku, gagi ka pa. Ano yun? Mababalik si Brad. Tayo natabulin yun.
Kaya nga eh, tara.
Gagi ka, takbo, pre. Brad, gagi ka.